Bismillahirrahmanirrahim. Kapatid sa pananampalataya, kung ikaw ay tumutulong sa gawaing bahay sa iyong pamilya, ay pakinggan mo ang hadith na ito. Sinabi sa hadith ni Imam Muslim, rahimahullah, nung tanungin si Aisha, na asawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, kung ano ang gawain ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa loob ng kanyang bahay, ay sumagot si Aisha radhiyallahu anha at kanyang sinabi, "Kana fi mihnati ahli." Ibig sabihin ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay tumutulong sa mga gawain sa kanilang bahay. Ginagawa niya ang mga gawain na katulad na ginagawa ng kanyang pamilya. Ang pagtulong sa pamilya sa mga gawaing bahay ay ito po ay sunna o pamamaraan, kaugalian ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya ito po ay hindi kapintasan katulad ng sinasabi ng ibang mga tao. Bagkus ito po ang sunna ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang pinakadakilang tao na isang propeta mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Katulad halimbawa ng paglalaba, pagluluto, paghugas ng pinggan, pag-aayos ng sapatos at iba pang mga gawain na pagtulong para sa ating mga pamilya. Ito po ay sunna at hindi kapintasan dahil mismong ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay kanya itong isinasabuhay. Kaya sa mga hadith na ito, una na makukuha natin ay ang pagpapakumbaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa, ang kanyang pagtulong sa gawaing bahay, pagtulong sa kanyang mga pamilya. Pangatlo, nakasunod ng hadith ay sinabi ni Aisha radhiyallahu anha na kapag dumating ang oras ng sala, ay siya ay pumupunta ng masjid. Iniiwan niya ang mga gawaing bahay kapag dumating na ang oras ng sala.